Kung alam din, ba't yung nagustuhan ko?
Hindi mo alam anong nagustuhan mo kay Bio. Oo nga, no? Tatak nga din ako eh.
Kung alam, ba't hinahabol-habol ko yan, ay?
Agoy, Diyos ko. Nasa gilagid siguro ni Bio ang ano niyan. Ang sekreto nasa gilagid ni Bio. Bio! Hindi alam daw ni Aliyah anong nagustuhan niya sa'yo.
Uy, maganda ako, ah. Pangit ka kasi.
Sabi, anong nagustuhan ba dyan ni Aliyah kay Bio in town? Eh, unang-una, walang ngipin.
Pangalawa, negro.
Pangalawa, oh, kala mo laki katawan.
May ba mayabang niya nga sa akin itong abs nila ito eh.
Oh. Pero malakas siguro apel nito ni Bio eh, kahit gaganyan-ganyan yan.
Gwapo man yan si ay. Kapag naginip.
Gwapo ba yan, Day?
Kapag naginip.
Sabi nga nila ano eh, nung tayo daw, nung pinanganak tayo, nung nilikha tayo ng Panginoon, hindi, ano yun eh, yung maliwanag.
Maganda at gwapo.
Nung nagkataon si Bio na yung ginagawa, bigla nag-brown out.
Makanya kasi madilim. <laughs> Madilim.
<laughs>
Kaya pala eh.
Oh guys, nandito si Dodong guys, ano na naman siya guys. Umano, para tong kabuti na nawawala, babalik, nawawala, babalik.
Tayo maliwanag yung ginawa.
Oo, maliwanag.
Siya, dumilim na.
Biglang nag-brown out.
Ano yun?
Sabi, kapa-kapa na ni Papa ni Bio eh. Sabi ni Papa ni Bio, asa na ba yun? Asa na ba? Ganyan, ganyan. Kapa-kapa, ganyan. No, kapa-kapa.
Nakikinig.
4 years old ka na pala to. Kasing edad mo pala anak ko eh.